Hello, good afternoon. Si Tess po ulit to. Welcome to my channel. Ang ngayon, i-share ko po sa inyo itong na-meet kong 76 years old na nag-join sa akin sa network marketing business ko. Kasi parang pag 50 or 60 plus, ayaw nang mag-join sa mga ganito. Hindi ko po siya kilala, tumawag lang siya sa akin ng isang beses. Tinahanap niya yung husband ko, ipapa-join daw niya sa insurance niya. So sabi ko, hindi mahilig yung husband ko sa ganon at saka wala siya. Sabi niya sa akin, ikaw ba yung wife ni Jojo? Sabi ko, opo. Tapos sabi niya, ako na lang daw yung ipapa-join niya. Sabi ko, galing na rin po kasi ako dyan at saka meron akong health and wellness business. Sabi niya, ano yun? Intra po. So sabi niya, bibili daw siya ng one bottle, magkita daw kami bukas. So ako naman, hindi naniniwala, pero nakipagkita po ako. So bumili nga po siya ng isang bottle. After few days, bumili po ulit siya. Tapos, yun nga, after few days again, nag-member po siya. So makikipag-meet po ako sa kanya ngayon, magla-lunch po kami, papunta na ako. Alamin natin kung bakit po siya nag-join. Okay? Ayan, nandito na po kami sa restaurant, pati po si Ate Esther, yung ipapakilala ko sa inyo. Ate Esther, good afternoon.
Good afternoon ho sa lahat. Pangalan ko ho ay Ate Esther Tebia, Ilocano ho ako. Thank you.
Ayan, so Ate Esther, gusto ko pong i-share sa kanila kung bakit po kayo nag-member sa akin sa Intra.
Oh, kasi ho, yung asawa ko ho ay na-diagnose ng Parkinson 2001. Medyo nag-deteriorate dahil umuwi sa Pilipinas. Tapos, nung bumalik dito, medyo nag-deteriorate yung kanyang, yung lakas niya. Pagkatapos ang nangyari, yung isa sa mga gamot niya, na-discontinue all throughout Canada. So lalo siyang hindi nakalakad, hindi na makagalaw. Kaya ang tinanong ko sa kanya, bakit hindi ka makagalaw? Eh sabi niya, nanghihina daw siya. Kaya sa isip ko, baka kailangan niya ng vitamins. So, ang nangyari, dahil sa insurance din ako, nagtatawag ako ng mga tao para mag-offer ng service. Eh, na-encounter ko si Jojo, yung Jojo, eh, asawa ni <chuckles> Tess. Asawa ni Tess Perlas. Dalawang beses kong tinawagan si Jojo, pero si Tess ang nakasagot. Ngayon sabi ko, di tinatanong ko kung anong pwede ko siyang i-service sa insurance. Sa insurance na pala siya dati. Eh, sabi niya, ay meron na akong ibang business, Intra. Eh, narinig ko na yung Intra noon, kaya lang wala naman akong sakit, kaya hindi ako interesado. Eh, ngayon, yung asawa ko, eh, nangangailangan ng tulong. Kaya sabi ko, magkita tayo sa West Edmonton Mall kasi malapit sila doon. Bibili ako ng isa. So, nag-meet kami. Nung tinry na ng asawa ko, parang lumalakas siya. Tapos, maya-maya, nung minsan, <clears throat> nagpunta kami sa doktor o sa may exercise program kasi siya. Pumunta ako dun sa door namin para buksan. Pagbalik ko dun sa kotse, naglalakad na. <chuckles> Samantalang two-person assist siya. Nasaktan nga yung likod ko nung October eh. Dahil ang bigat-bigat niya, hindi siya makalakad, hindi siya makagalaw. So dalawa kaming nagbabangon sa kanya, nagpapaupo, ganun. Eh, nung araw na yun, naglakad na siya dun sa garden namin at kinuha lahat ng tomato kasi nga magno-November na. Eh, ilalamig na. Kaya kinuha lahat yung mga kamatis at nilagay sa box. Nung pumunta na ako sa bahay, binuksan ko yung sa likuran, ano, naglakad na siya. Hawak-hawak niya yung mabigat na karton na puno ng kamatis. Sabi ko, ay, ano, malakas ka na. Tapos nun pumasok na siya nang walang tulong. Samantala nga, dalawa kaming nagbabangon sa kanya, naglalakad sa kanya eh.
Oh,
Nakatapos nung minsan na yung ano, ang mga 2 days after, nakita ko siya, nakaupo na siya sa kama.
Pagising.
Pagising niya, nakaupo na siya. Ay samantalang nga, dalawa nga kaming nagbubuhat sa kanya. So sabi ko, sige, bili ulit kami.
So, Ate Esther, mga ilang gaano po siya katagal na bedridden?
Yeah, mga more than 8 months na kasi magwa-1 year na, eh. Kasi magtu-2 years na dito sa Canada gagaling sa Pilipinas. So, matagal din dahil yung ngang gamot niya, eh, na kulang na. Hindi ma-regulate yung ano niya, eh, yung gamot, eh. 'Yan, so hindi na nakakatulong in other words.
So, Ate Esther, yung 5 boxes, sa isang box po ng Intra, 9 pieces po yung laman nun. So, bumili po siya ng bali 5 boxes of 40 pieces po bali ng Intra, 5 boxes. So, express direct po iyon. Ate Esther, gaano niyo po katagal na ibenta or na-dispose yung 5 boxes of Intra?
Oh, mga 1 week or 10 days. Kasi sinabi ko na sa mga kaibigan ko, eh. Eh, may mga diabetic, hindi makatulog, yung eh, si Noemi, yung kaibigan ko, siya ang una kong binigyan dahil alam ko diabetic siya, eh. Kaya sabi niya, yung blood sugar daw niya bumaba na, tapos ang sarap ng tulog, na-late nga siya dun sa, dapat ano siya, eh, sa apo niya ng 7:15 ay hindi, ginising pa siya ng anak niya, "Mom," <laughs> 7:30 na siya nagising. So, nakakatawa dahil yung blood sugar niya bumaba tapos ang sarap ng tulog. Tapos yung ano niya, yung parang emotional niya, yung palagi siyang parang low emotionally, 'yan. Pero pagkainom niya ng Intra, sumigla siya. <clears throat> Sa parang yung ano ba, yung affect niya naging parang maaliwalas, parang gumaan yung katawan, gano'n. Binati pa niya yung asawa niya. Kasi minsan hindi sila nag hmm, hindi sila nag-uusap. Eh, lahat naman tayo merong mga episode na gano'n. Pero at that time, gumanda ang ano niya, ang emotion niya. Ah, nag-usap na sila, masaya siya, kaya nakatulog siguro ng maigi, gano'n.
Oo, ang galing pala nung Intra, hindi lang sa sakit, pati yung nagkakabati rin yung ano, <laughs> yung mag-asawa.
Emotion, <unintelligible>
Siguro kasi siyempre 'pag may masakit sa inyo, mainit yung ulo niyo, konting ano lang galit kayo.
Mhm. Oo, oo.
Kaya yun, nakakatulong din.
Yeah.
Ano pa po dun sa mga ni-share niyo na kaibigan niyo?
Oh, meron akong kaibigan ang blood sugar niya minsan 20, basta more than 10. So, kahit na maganda yung pagkain niya, mataas pa rin. Ah, kahit na yung ano, minsan siyempre may nakakakain siya ng hindi maganda, biglang tataas yun more than 10. Eh, nung uminom na siya ng Intra, eh, tuwang-tuwa siya kasi 6. 5, 5.8 sabi niya. Kaya nag-order sa akin tapos, nag-member na rin. Pero yung ano, yung isang nakakilala ko dun sa Petro, ang nangyari sa kanya nakita ko siya dahil nagpapagas ako, kumakain siya. Sabi ko, "Oh, bakit kumakain ka, anong ulam mo?" "Oo, kasi diabetic ako ate," sabi niya. So, sabi ko, "Bakit hindi mo i-try itong Intra?" Eh, wala akong dala kaya bumalik pa ako sa kanya. Nung na-try na niya, sabi niya, "Ate, hulog ka ng langit. Ang blood sugar ko palaging 10, more than 10. Ngayon 6 na lang," sabi niya. Kaya nung nagkasakit ako, hindi ako makapag-deliver sa kanya, pumunta pa siya sa bahay para kumuha ng ano, ng isang Intra. Hanggang sa nag-order siya ng dalawa, tatlo, gano'n. At tuwang-tuwa at maganda na yung kanyang blood sugar. So, hindi lang yun, yun nga si Noemi, blood sugar niya okey na rin. Yung kaibigan kong isa, gustong-gusto niya, nag-member na rin siya, sabi niya, kailangan ko 'yan kasi masarap ang tulog ko at saka yung blood sugar nakokontrol.
Meron pa po ba kayong na-share na naging okey o naalala?
Ah, oo. Oo, si ano, yung isa sa mga sa church namin, dahil nag-donate siya sa akin ng pangbili ng libro sa church na gagamitin sa church, binigyan ko siya ng Intra, sabi ko, "I-try mo 'yan." Pagkatapos, the next Sunday, tuwang-tuwa lumapit sa akin, "Ate, ate," sabi niya, "wala na yung sakit ng ulo ko tsaka yung likod ko, yung sakit sa likod ko at saka ang ganda gaan-gaan ng katawan ko," sabi niya. Tuwang-tuwa siya. So, nag-order uli siya sa akin, sa isa pa ulit.
So madali lang po niyong nai-dispose yung 5 boxes. Okey naman po yung ano, siyempre bumalik agad yung investment niyo dito?
Mhm. Ay, oo. Oo naman, oo naman. Kasi pagkuha ko ng ano, ng Ano yun, 44 bottles ba yun? So, yeah.
Bale 43 po kasi yung 40, 43 ba 40 bottles, pero 43 po na-receive niya kasi yung tatlong bote libre.
Ah, 43. Ah, gano'n.
Opo.
So, oo naman merong mga extra yun. Siyempre pagka may pera, eh, kailangan isoli dun sa credit card para meron ka ulit, kukuhanin para pagbayad. So, oo naman, meron akong ganansya dahil nakakabili ako ng mga pang-grocery. 'Yan.
Ayun. So, meron pa po kayong gustong i-share? Yung mga na-experience po ng mga bumili po sa inyo ng Intra?
Yung isang dentista, kumuha na rin at kailangan niya daw dahil nanghihina siya at saka yung lagi siyang may sakit. So, yeah, isang dentista, muntik ko nang nakalimutan. But, sabi niya sa akin, kasi marami na siyang naririnig tungkol sa Intra, eh. Kaya yung isang nakaupo ko, nag-i-Intra din. Marami siyang mga istorya like yung, nataningan ng buhay ng 6 na buwan na lang dahil may cancer, eh, isang taon na daw okey pa siya. So, nakakatuwa naman, marami pa yung isang kaibigan ko na ano, sumisigla siya, pag-inom niya. So, yung asawa ng kaibigan ko.
So, ayun na lang po muna, kasi nandito na po yung in-order namin pagkain. Kain po muna kami, okay? Yan, nandito na po yung food na in-order namin. Kain po muna kami. Sa susunod po ulit. Thank you for watching. Bye. Ate, thank you po.
Okey. Thank you. Mm. Yun ba naman i-video mo? Katuwa naman. Hmm.